So yun guys, so uwi na ako dahil tapos nang magpapawis guys. So yun lang. Magandang sa, uh, maraming salamat sa iyong panonood guys. Kung bago ka lang nadalaw sa channel ko guys, ay paki-like naman guys, and uh, please subscribe my channel guys para dadami po tayo guys. Ito bang lugar dito guys sa Europe guys. So, uh, summer na kasi ngayon kaya ganito. May mga dahon na yung mga puno guys. Oh. Oh. Ang tahimik. Kaya inaantok ako guys. So yun lang guys, maraming salamat. Bye bye.